Ano na,
Siyempre may anting-anting ako black.
Yung dito sa harap, yung sinasarado na.
Hindi, ang yung bago tsaka yung sa likod ng Blue Ribbon na
Yung sa likod ng Blue Ribbon, hindi ko alam kung isasara o hindi. Kasi Sarili
Humanap ka na kasi ng shota. Para
Para may wallet na lang.
May nagpa-practice dyan sa nguso mo.
Oo, para pag nag-dry, may mag, ano, bumabasa.
Na, Brian. You know, mayroon no? Ano lang, sa, magsasabi lang kung sino.
Ayaw mag-inom?
Bukas, di naman ako makakapasok.
Hindi na makakapasok.
Hindi pala ang inom na madami.
Ah, pumunta ka pala dito para magtrabaho.
Oo nga.
Kala ko para mag-inom.
Hindi.
Diba?
Okay na mo.
Siya lang.
Sana all.
Tumayo ka na dyan.
Black pair na pala, no?
Anong inaway mo dyan? Tumayo ka na dyan.
Okay lang black pair, saka ka walang black.
Wala din. Kung kailan mag-black pair, meron wala.
Ocho. At least meron naman.
At least meron. Mas pinatos, mas luto lang.
Dapat maglagay ka na rin ng ano dyan, yung table.
Pinangitan na.
Meron na pwede ano naman.
Nagmahjong sila dito sa beses Kanino yung table na ginamit nila?
Kami nakaraan nila Jonah. Dati kay ano, alam Ate Mar ano, Marina.
Hindi, nagmahjong sila dito.
Pusoy din ako nito.
Tatlong table sila. Tungin dyan, tapos mahjong dito.
Sa akin lahat din.
Pusoy, pusoy ako.
Sa'yo na yung black.
Nalipat ang kasino ha.
Kaya hindi na nagaya ng mga kasino tong mga to.
Talo lang ako dito.
Buti po yung ganyan eh.
Dati nagkakasino lagi.
Hindi- hindi mabilis ang pera.
Kaya pati ako nadadamay na hindi na rin ako nakit sa kasino.
Sa'yo na din. Nasa akin lahat, eh, na
Nandito pa rin ako nanonood sa kanila.
Oo, black pair.